Hey yo, what's up mga bro? So sa video na to ay pag-usapan natin ang usapang P M S. Bali, nakas, naka-schedule nga tayo ng P M S sa Kawasaki uh, Alangilan dito sa Batangas City. And ang video na to ay hindi lamang at ang rides na to ay hindi lamang sa P M S, kundi uh, sasamahan din po natin yung nanay ko na may uh, gagawing uh, test or laboratory test sa Nazareth. And then after natin pumunta sa Nazareth ay pupunta tayo ng Kawasaki Big Bikes sa Alangilan nga, uh, sa Diversion Road. And uh, yun, schedule ng P M S natin. And sa video na to ay malalaman nyo, isi-share natin yung ano ba yung mga tinitingnan sa P M S, magkano ang cost at total uh, expenses sa uh, pagpa-P M S ng ating motor. And alam natin na sa mga P M S ay hindi siya nagkakapare-parehas ng cost kasi depende sa kondisyon ng motor, sa mileage ng motor natin, sa mga gagawin at kung ano mga makikita findings ng mekaniko, eh yun yung magiging total cost. So bakit ko sinishare ito? Dahil nga magkakaiba yung cost ng P M S ng ating mga motor. So ang currently yung motor natin is around five thousand five hundred plus uh, odometer o yung mileage niya. And uh, hindi nga po ito galing sa, hindi nga po ako ang uh, first owner nito. Nabili natin ito ng second hand, around four thousand two hundred mileage. And uh, hindi po natin alam yung history nito, uh, ilang P M S na yung pinanggalingan nito. At so mga bro, minabuti natin na dalhin na nga ito sa uh, authorized uh, Kawasaki dealership uh, maintenance and para ma-P M S at malaman natin ang history ng motor na to. So yun mga bro, samahan nyo ako and share ko lahat ito.
So mga bro, uh, share ko sa inyo yung updated uh, P M S cost P M S ng isang Ninja six hundred fifty. Magkano na ba ngayon? Ano yung ano yung mga detalye doon sa P M S? Ano yung gagalawin nila? And malalaman natin yun mamaya. Siyempre hindi lahat ng P M S isa yung cost kasi depende sa kondisyon ng motor yung ano, yung cost ng babayaran. May mga tinatawag tayong hard P M S.
Yung halos ay maraming pinalitan dahil uh, above ten thousand kilometer na, pero as of now five thousand five hundred pa lang naman yung ano ng ating motor. So tingnan natin kung magkano ang P M S ng isang Ninja six hundred fifty na may odo na five thousand five hundred twenty-eight. So samahan niyo ako mga bro. At uh, naka ano tayo, kumbaga naka schedule tayo for P M S sa Kawasaki sa Balagtas. Ang exact location niya ay sa ano, sa Diversion Road.
Bali dito sa part na to ay malapit na tayo sa Nazareth Hospital dito sa uh, Gulod, Labac. So yan, um, bali yun nga, uh, sasamahan ko muna yung nanay ko sa laboratory examination na test na gagawin sa kanya. And then after ng P M S natin ay babalik din tayo. So minabuti ko maaga yung P M S natin para mauna tayo, at least first or second customer tayo ng, ng maintenance at nang madali tayo makabalik dito sa, uh, sa hospital again kasi uh, after naman ng laboratory test ng nanay ko is yun na, um, kailangan nating uh, makita yung doktor niya at nang malaman ang mga kakailanganin ng nanay ko sa pagkatapos ng examination sa kanya. So yun mga bro, um, kamusta kayo? Eh, uh, maraming salamat sa inyong mga patuloy na suporta sa ating YouTube channel. And again, um, pakisuporta na rin po yung ating uh, Facebook profile page. Uh, yun na po yung ating uh, uh, ginawang professional dashboard, ang ating uh, Facebook uh, profile page. Bali, ang pangalan ng ating uh, Facebook profile page is Rico Alcazar or Rico Adventure Alcazar. Yun yung ating ano, uh, Facebook profile page. And nagsishare din po tayo doon ng ating mga reels. Nagsishare din po tayo doon ng mga short video clips ng ating D I Ys and mga modification ng ating ng ating motor. So yun ang abangan natin and yun yung highlight ng ating uh, ng ating uh, Facebook page or yung profile page natin sa uh, Facebook. So maraming salamat sa mga patuloy at uh, nakatawid dito sa YouTube channel natin and sa mga patuloy na sumusuporta dun sa Facebook and even dito sa YouTube natin. So maraming salamat sa inyo and yun nga, mabuhay kayo, magparami pa kayo. And uh, yun, uh, let us keep on uh, supporting each other pagdating dito sa content creation and dito sa YouTube channel natin. So yun mga bro, and um, nakaka- kinagagalak ko muli na makasama kayo sa rides na to. And uh, matuto tayo sa mga ituturo sa ating lesson ng rides na to. So bali ito yung P M S and yun nga, kasama ako ng nanay ko papunta sa Uh, Nazareth. Why hindi ako kasama? Ba't hindi ko na yun nakikita nanay ko? Dahil sakay siya dun sa four wheels ng uh, car ng kapatid ko. Bali, da, dahil nga um, magpapa-P M S ako, kailangan kong sumakay dito sa motor at dalhin ko ito sa uh, mekaniko or dun sa Kawasaki dealership sa Alangilan. So yun ang dahilan kung bakit ako ay nakasakay sa motor, then sila ay uh, nasa sa sasakyan. So yun mga bro, and samahan niyo ko. And again, let's go!
Kalsada, meron bago ka mag, uh, ah, uh, yan, maganda basura. Tapos, ah, uh, mga Ayan kaya pa ko kayo para oo, kawawa yung kawawa yung mga ako so, nga pala, ah, uh, ko yung uh, ah, uh, yung mount na mount ng ating uh, helmet. Yung una na mount natin, kasi kumbaga na ano tayo na nagamit na. Okay naman yung ito kasi yung mount na to, hindi masyado kumapit. Kasi nga, ano, nilagyan ko na ng ano, ng nilagyan nilagyan ko na. Eh ngayon,
So, bali mga bro, nandito na tayo sa Nazareth Hospital. Hinihintay natin yung sasakyan ng kapatid ko para uh, asikasuhin o alalayan yung nanay ko sa sa hospital. Um, kasi yun nga, uh, hindi namin alam kung kailangan siyang ibaba ng sasakyan since test lang naman ang gagawin sa kanya. Or ayun, mag-aantay na lang siya. Kukuha na na lang siya ng specimen, uh, sample sa kanya sa sa sasakyan. So yun, bali mga bro, mula sa hospital ay dumiretso na tayo dito sa Kawasaki.
So yan mga bro, ipapasok na natin yung motor natin doon.
And ngayon, tinawag na tayo para ipasok na natin yung motor natin doon sa maintenance area.
So, tingnan natin kung anong sasabihin ng mekaniko. May mga inquiry, may mga inquiries din tayo na tatanong sa kanya regarding sa possible na pagtaas ng ano ng ng rear shock niya, yung rear suspension niya. Ikot ko pala yung ating camera para kita. Yun. Tingnan natin. So mga bro, nandito na tayo sa ano, sa loob at palamigin lang yung makina. Ito. Matawag. So bali, pandalawa tayo. Na na siya na. O na siya. Tapos na? Ah, tapos na.
You got other colors in the five hundred? Only green or?
Yes sir, it's only day, sir. Member po kayo ng Kawasaki Big Bike Group?
I I'm not sure exactly. Are we a member from Kawasaki
Parang nakita ko siya sa ano?
Say again?
uh Kawasaki Motorbike Group? Are we members of that?
Uh, no. Before, from ano, from, uh, what's his name again?
Because <laughs> I think some I I I saw you somewhere in the group.
Could
I've seen you.
Could be.
could be a long time ago from, what's it, Anton? From, uh, from
From Cavite.
And yeah, I think I think.
Cavite. Yeah.
Yeah, yeah.
Because before they come with Kawasaki group to, we have an uh, adventure park in Puerto.
Aha.
So they came with the whole group over there like three, four years ago.
Aha, yeah, yeah. That's why you look familiar to me.
Yeah.
<laughs> Yeah, yeah. <laughs> So, member din siya ng group ng Kawasaki.
Okay.
And
Done, got a lot of
nakita ko siya sa mga vlogs nung nung ano nung, nung grupo. So yan, na-meet <laughs> natin siya dito sa ano, sa sa showroom ng Kawasaki. So currently may mga ano pa dito, Rebel, tapos Rebel five hundred, Eliminator. Ah, hindi pala siya Rebel, pares ng Eliminator. Ayan. Mm, yeah. Z two five R, yeah. So yan, na, inaano na. Start ng dinrain yung ating engine oil. Siguro mga ano lang yan, mga one thousand four hundred lang yung uh, mula sa last ano niya. Uh, kasi bago ko nabili, four thousand two hundred ang kanyang odo. So, naka five thousand five hundred ngayon. So, yun, around one three to one four. So yun mga bro, for, for reference lang, yun nga, uh, pag four P M S, after ng four P M S, every six thousand na pala yung ano natin, P M S na susunod. Yan, kung mapapansin nyo, medyo maitim na rin nga naman yung ano, yung langis. Yung engine oil na from last P M S na nangyari. Ngayon ko lang din nakita si Minjoko nang naka-lifter eh. <laughs> Kaya na ano lang din tayo na marami tayong nakita. So yan.
And yun, ipapano na rin natin, uh, diagnostic uh, scan natin para na alam natin. Kumbaga parang dahil galing siya sa sa first owner, hindi natin alam yung history. Totally ano tayo, brand new tayo dun sa motor. So after this P M S, alam na natin yung history niya. Alin yung ano, kumbaga maging makikilala na natin siya ng, ng mas malalim. Kasi nga, naki, naipa-P M S natin siya sa authorized uh, dealer, dealership. Ito nga, uh, Kawasaki dealership. So, ayan. And update ko kayo mamaya kung ano yung mga pinalitan, ano yung mga inilagay, at ano yung mga advice nila after ng scanning. Yan, let's go! Bale, ito pala yung langis na nilalagay nila sa mga big bike.
one point eight. one point eight liters.
Yan. And one point eight liters yung capacity ng isang big bike. Kahit hanggang ten, uh, one thousand C C.
Hindi, pagka one thousand, iba't iba, three point three, three point eight, three point six.
Ah, okay. Hmm. Pero pagka mga six hundred lang, one point eight.
Pagka mga ganito sir, four, pag four hundred to five hundred c c, two liters.
two liters.
So mas malaki po yung crankshaft niyan compare sa, sa six fifty. Pag six fifty po, one point eight lang.
one point, ah, ganun ba?
Uh, mas malaki po ang crankshaft ng sa five hundred sa four hundred c c.
Sa mga five hundred. Okay. So yun, oh, kahit yung five hundred, eh, mas malaki pa pala yung ano niya.
Yung iba sir, nilalahat nila yung two liters, kaya nga lang po, siyempre po may disadvantage din po yung pag nilalahat lang.
Oo. Alam ko nga may disadvantage.
Halimbawa sir, pag sobrang oil, lulunodin yung clutch, tapos yung ibang excess na oil, hahanapin yan ng ibang dadaanan.
Oo, lunod. Mm.
Ang mangyayari dyan, makakatagas.
Oo.
Mas maganda na yung sakto kaysa sa labis.
Sakto lang sa ano niya, sa suggested.
Kailangan nasa manual lagi.
Oo. So yun, ito yung ano niya. Kawasaki Genuine Oil. forty Extreme Synthetic. Hmm. Ayun yun, naikabit na. Nai, naikarga na yung langis. So yun mga bro, inis ka na yung ano natin. Kung may possible ano ba. And i-reset na rin yun pagka ano. Ayan. Ayan. So, antayin natin kung ano yung mga resulta ng scan.
Sheesh. So yun, no? Makahinga tayo mga bro. According kay Kuya, wala naman daw error yung ano natin, yung pagkakayos ka ng, ng motor natin sa P M S na to. And yun, uh, siguro ma-advise ko lang sa mga big bike users na kagaya ko. Uh, kung hindi nyo pa kilala yung motor nyo at ano, mas, mas suggested talaga sa mga authorized Kawasaki dealer kayo magano. Kung anong dealership man o anumang brands yung motor nyo, yung big bike nyo, doon na kayo magpa-P M S. Para talagang yung, yung pangangalaga ng ating mga big bike, kung paano natin nilalagaan, ganun din sila. At saka talagang may mga diagnostic tools sila na ginagamit para dyan. Yun, tapos na yung ating P M S. Settle na natin mamaya. Let's go!
Pwede bago. Pwede bago. Ayos naman yun. Hindi mo naman gamitin eh. Hindi. Hindi hindi makakaalis. Lagi daw dapat siya kasama.
So mga bro, alis na tayo.
Mas ng ano, rider.
<clears throat>
Ilan ang bomba mo dyan, kuya? Ulit ulit.
Ha?
Yung bomba. Yung hangin.
Hangin? Hindi ko rin alam. <laughs> Hindi pa ako nakakapaghangin pamula na nabili ko.
Minsan ako yung ano lang eh. Nakalagay sa ano sa manual, thirty to thirty-three. Oo, oh, ako yung minsan nagtatarget ng thirty.
Anong karga nyo? Premium?
Premium. Minsan eh, pagka medyo may pera, yung
Pag uh, premium, huwag mo nga iwanan ng iyong ano na may gasolina. Kung advice ko kung aalis ka na, i-empty mo siya, tapos palitan mo siya ng unleaded. Ang premium ay parang may bubble gum na naiiwan at uh, naku, mahirapan ka magpa ano,
Kaya nga, sabi ko nga yung isa, yung aking X R, ang ginawa ko, pinultang ko na ano, ng, na, ng premium, sabi iiwanan ko nga.
unleaded dapat.
Naku, nung nag, ano na, sumi-stock na, hindi ko papander ngayon, kaya hindi ko nagagamit yung X R eh.
Ah, palilinis mo yun.
Eh sabi sa akin, pag hindi mag-i-stock, unleaded.
Unleaded.
Kapag ng premium, okay.
Kapag premium. Meron yung naiiwan na parang libag na kumakapit sa mga ano para magbarado ang pump.
Oo, may naiiwan kayo.
Makakasunog yun ang pump. Okay?
Okay, ingat.
Ayaw mo ka sumabay?
Ha?
Ayaw mo sumabay sa Toyota?
Ay hindi, magkano pa ako? Hindi pa ako magkano ng
Ah, sige, sige, sige. Ah. Oh, ayan. Ayop na yun.
So yon mga bro, so bali natapos natin ang pagpapa-P M S dito sa Kawasaki Alangilan. So pabalik na tayo sa nanay ko sa Nazareth. And as I promised, na share ko sa inyo yung uh, updated cost ng ating P M S. So ang binayaran natin kay Kawasaki uh, Alangilan ay uh, three thousand one hundred forty-four. So again, I highly recommended na sa mga authorized uh, Kawasaki or yung anumang brands ng ating uh, mga big bikes ang ating uh, pa-P M S-an kasi uh, sila yung nakakaalam ng lahat ng gagawin sa ating mga big bike as we protect them, as we take care of them. So kailangan natin talaga yon na ma maayos din yung P M S sa tama at takdang panahon na tinakda ng ating uh, motor. Depende sa mileage ng ating mga big bike. So yun, uh, samahan nyo ako sa mga patuloy pa nating mga video na share sa YouTube channel natin, and sa mga bago dito, uh, please like, comment, and subscribe sa YouTube channel natin. And hanggang susunod nating mga content, and always ride safe. Let's go!